So ayan, abangan nyo po kung saan lalabas sa pesto nila ng Cobra, Tuklaw, dito sa <laughs> pesto ni Sam Tuklaw. Ayan.
Palas. Balidya ba yung guy? Oh, yun na. Dito na tayo.
Dito na tayo. Ayan, nandito na tayo kung saan nakita yung Cobra.
Yan na. Sir, kayo ba yung nag... Tayo na mga trabaho, dito na tayo sa barangay. Ito, yung gasolina na I-70. Saan nakita to? Sa loob. Ano bang pumasok sa loob?
Okay.
Ano bang gamit sa loob? Wala talaga nila. O ngayon, hindi nyo pa nakita yung...
May kaya ka rin tang.
Tingnan natin, walang ilaw. Kailan pa pumasok? Ano, sir?
Kanina.
Kanina. Pero hindi niyo pa nakita lumabas.
Hindi pa. May ano siya doon, may butas.
Ah, okay. Ah, may butas. Gaano kalaki, sir, yung ano?
Malaki.
Cobra?
Marami.
Mm.
Yung kalaban yung ano.
Ay, GRANAIGE. Pinasukan eh.
Ay, GRANAIGE yung pinasukan niya. Saan ba yung ano nito? Palagay.
Sa taas pa.
Yan.
Pumasok sa GRANAIGE. Ano daw? Dito. Hindi kaya to. Nasaan to ano? Hirap na ito. GRANAIGE yung pinasukan, mga pre.
Wala ba tayo salamin?
Kunin kapatid kayo ito. Eh. Hindi kanyang ka rin.
Napamaya
Yan ang balong matining inalo sa party ka.
Kaya bigla itang kainan ko ang karton.
Anong din pa, karne tiger.
One din, hindi na eh. Kaibigan na na, palulagya. Ini bigla kami yan, chicken.
Ng cobra.
Oh, takali ni Beketo. Yo. Kaya biro-biro na mo. Malaban nyo.
Tagalog ka.
Lumalaban.
Lumalaban, malaki.
Malagyo.
Yan mga brad, malaki daw yung kobrang pumasok sa bodega nila. Kaya lang, lumusot, papasok dito sa ano, sa GRANAIGE.
Andito.
Nandyan. Hanggang saan kaya yan? Siguro sa daan yan. Dito raw.
Cobra nga, tropa.
Nandito.
Andito. Paano natin?
Tubig. Ang pagpapalabas dyan. Itignan natin kung ano, nasa yung labasan niya doon.
Hindi, ang gawin na lang kung
Pag napuno ng tubig yan, lalabas yan.
lalabas. Nandito sa ano dito eh. Dito sa tapat na to.
Yan sa... So ayan mga brad, nandito raw sa tapat nito yung ano, cobra.
Dito sa tapat na to.
Yan ang mahirap. Tubig. Tubig ng para na ano dyan. Para hindi lumabas.
Arangin na lang kaya. Arangin na natin yung mga ibang ano niya, no?
Na.
Arangin na natin mga ibang PVC.
Oo, para mapuno agad. Kahit ano na lang siguro, basahan.
Yan, 100%.
Tapos sa takpan din yung isang butas na ito. Pati yung mga ibang takpan na natin para hindi na pumasok dyan. Yung ibang mga...
Oo, takpan nga natin para sigurado na hindi nakapasok. Hindi lalabas na yun. Oo. Mayroon nata.
Na.
Mayroon.
Mayroon po, nasa loob.
Ay, baka doon pumasok yan.
Yung galing.
May ano doon eh, may bubok.
Hindi.
Ano?
Kailangan lang. Pati tubig hindi na papasok dyan.
Na?
Kailangan dito pati doon may na.
Hindi, kahit sugot, pasukin natin to, ubra naman.
Bagay.
May pan-drainage ka na. Ayan, makukuha.
Ma'am. <laughs> Bakit? <laughs> Naka-vlog tayo.
Oo. Na.
Yung pisang payak wa.
Nino? Madam?
Bakal siguro ni Sam. 9 ml.
Bakal.
Hindi, yung ano kaya?
Ay, maglawin ako kung pili kaya kaya.
Doon natin palabasin.
Hos.
Oo.
Kaya meron na sa'yo na power spray.
Hose na may tubig.
Sa amin, maraming ano, sawa.
Yung power spray. Oo,
Oo, pwede yun.
Oo, pwede.
pwede yun.
Ate Rama.
Hindi ko lalabas yan eh.
Lalagyan sa tubig.
Oo, ito. Para ano.
Baka hindi umakyat doon, kuya.
Hindi.
Hindi natin. Sinara na namin yung ano.
Hindi doon, sa taas, hindi siya akyat dyan.
Hindi na.
Sam! Sam! Takpan mo muna yun. Takpan pa yung
Alin na yung palupa?
Aliko, water lumulig eh, bigla yung milupper.
Oh, ari. Ay, ba?
Mukhang ano.
Kareng haliwang sa mga ibang PVC.
Ay, wala pang buhos kaya ito, ha? Yung pang PVC ka rin, ha?
Pag pumasok dyan, hindi na natin makukuha.
Ito ba to?
Laking cobra.
Okay. Yan. Nasilip na ni Sam Tuklaw yung cobra. Malaki daw.
Nakita na?
Oo, ma'am.
Saan?
Diyan.
Malaki, no? Nakita nga dyan kanina eh.
Saan man?
Ay, wag mo kong to.
<laughs>
Yan. <laughs>
Right man, bakit tayo mong pakita sa video?
Baka mag-viral ako.
Naka-vlog tayo. <laughs> Ayaw mo nun.
Vlog pa pare. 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 Mandalin mo.
Operator.
Mamaya muna.
Wait lang daw, wait lang.
Buti kompleto yung naka-play.
Eh, baka dyan naman lumabas na naman, dyan sa loob.
Oo.
Hindi po, wala na lalabas. Doon lang yan.
Sarado na rin?
Nakasarado na rin.
Sige. Sige, kamo. Operator, Robert! Sige na, Marga. Sige na. <laughs> Wait, wait lang, wait, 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 wait.
Wait, wait.
Pare, patay na pa, patay na pa. Sobra na ka. Lalam yung arma. Sige po, sir. Yes, patay.
Sobrang lakas ata.
Ah, sige daw. So ayan, abangan natin dito. Abangan natin dito yung cobra.
Ano ba lumabas? Masasakto sa ano pala.
Tubig.
Ah, sige.
Ay, wala pang tubig dito.
Hindi ata kami.
Ay, tignan ba dito?
Ayan.
Ayun na yung tubig.
Sir, pakitignan yan. Baka dyan lalabas.
Kaya, yung ganyan, kaya
Datang Rex Tuklaw kanyang gin.
ay, nasa na naman.
So ayan, nahihirapan tayo magpalabas sa ano, cobra.
Ay,
Sige po, Gilog. Oh, nandito po sa loob. Ayan, pinuntahan din pala si Kuya Ben tsaka si Rex Tuklaw. <laughs> Ayan, pisab-sab tayo eh.
Kuya!
Sige, Gilog. Ayan.
At yan mo siya.
Pumasok po sa PVC.
Ha?
Sa GRANAIGE.
Ako pumasok.
Ayan, may.
Oh, ito si Lolo John.
Ha?
Kuha na. Maragulyo.
Ha?
Ayan si Kuya Ben, oh. Tsaka Rex Tuklaw.
Wala lang pala.
Sabihan niya tatang.
Ha? Kaya kaya lalo pa.
Oo, kapatid niya po.
Paunakan niya po.
Ha?
Di banda gini, aliputo.
Ami ako yung bodega. Maluwa na.
Gini ah.
Ay, aming bodega ini eh.
Why na? Yan? Pero alam. Uy, sadyang kakaya yan. O, bumibigyan. Ha? At kaya ka.
Pero ikit mo na yan.
Silip mo na eh. Ganyan lino ba?
Ini?
Okay na po.
Ah, at yung kanya? Ah, para naman niya.
Opo. Para po lumabas.
Ha?
Alam mo na yan eh. <laughs>
Ya. Ya ako po ito pipangok na yun.
Ha?
Maging patay.
Uy, patay niya pa rin. Ano?
So ayan, nakasama natin si Rex Tuklaw.
Ah?
<laughs>
Kaya ang tawag.
So ayan. Rex Tuklaw ang bumana. Ayan mga brad, nahirapan tayo magpalabas sa cobra kasi di natin siya mapasukan. Nasa PVC.
Kung ano lang yan, kung katulad ng saway, pwede siluin eh.
Oo nga.
Kaya hindi pwede siluin. Masyadong malalim yung pagkakabaw ng PVC.
Tara, telepono pa mo.
Mga brad, oh, ang daming nag-aabang ng paglabas ng cobra.
Panyutan niya kanu.
Ayan, may apin ako.
Ay, ito na kan putok.
Ha?
Hindi.
Ayan, lumalabas na daw yung ulo dito.
Ayun na. Patingin na pa.
Palabas ng cobrang yan, luling, sigurado. Sa ingay. Abram-bram pa. Bagulo na.
Nabura pa pa.
Gulo ulit ano kaya?
Ali nga, manong ko yung Sam ito, tali ang ko may dutong ating kalayat. Bata siya sinaksak ya kar, pota-pota nga bida niya kanto.
Tang kaya.
Tokyo.
Eh, man misulog kasing karne.
Na.
Tagtakan mo tang emi ete mana sagit. Kaya, gilid. Kasi kanan niyan.
Ah.
Kasi kanan yan.
Ini ne.
Sigarilyo mo daw. Didila na kaya ito nandun.
Wow. Uy, paano ka sigarilyo ta? Ano sigarilyo?
Pare ko nga siguro.
Nasigarilyo.
Ay, ito po.
Oh, mighty, mighty.
Oh. Ay, tunay kaya tang karela. Tunay ka rin.
Nasa bungod na dun.
Eh, ulit turkin, ya pinit ang kain eh. Tapasiga. Tunay kita pandan.
So, ayan. Dito na raw, malapit na dito.
Ah. Oo. Sigarilyo. Ah.
Oh, hindi kayo.
Tunay banda kayo.
Oh, ta.
Ha?
Wala. Yung beto to. Oh. <laughs> Lumulata. Yeah, lumulata aja kan, ano? Ay, yeah, para yun na, yun na kan.
Ah.
Yap nyan, tanga manong kulong at niyang kalay kanyang patay di tate, sunod kaya ata.
Lumulaya,
Salba na ko man.
<laughs>
di na rason kayo, di na rason mas.
Gana na yan. Gana.
Ah.
O sige, paandar, start.
Vendor me.
Manasay niya eh.
At di na karin eh.
Oh, tunay po gatong banda kayo.
So ayan, abangan nyo po kung saan lalabas sa pesto nila ng Cobra at Ras Tuklaw dito sa <laughs> pesto ni Sam Tuklaw. Ayan.
Malas. Panilya ba yung kayo?
Ah.
Panilya ko.
Ayun. Abang sila doon, oh.
Na. Kaya mo dito.
Ay, po ba? Wala pong aliwang kinay. Ay, may baklaya kita uling tira ni
Yeah. Ayan, oh. <laughs> Abang sila. Mga brad.
This kaya.
Na nakuha na ni Sam Tuklaw. Yun, ang laki oh.
Mama, saan kay Mama?
Baka sila lumabas. Wala sana eh, nagka.
Wait lang, wait lang.
Okay. Katsa!
Ay, dalawa.
Cobra yan.
Yan, kinagat yung sarili niya.
Ka. Katawa na.
May sugat ko ha. Hindi na niya mamanggap.
Mama, na.
Masarol natin. Eh,
Ayan.
Aw yan.
Masarol.
Ayan ko na yun.
Saan, ano yan?
Oh. Oh.
Napo, ito rin.
Oh.
Ito yung pangil. Yan, nakuha ng pangil.
Wow na eh. Kuha na eh. Oh, katagul.
Yeah.
Oh. Hey!
Hindi na biyagan talog eh. Dila ya ka rin eh. Kanan niya pa mo,
Kinagat niya yung kasarili niya eh.
Ano eh? Wow, wow, okay. Uta duwalo.
Barako yan, barako.
Ha?
Lalaki.
Barako.
Ayun, success.
Pakiramay pa.
Hindi na umandar yung agang ano.
Yung mandar yung karistik ni ano, Besa Cobra.
Hindi na umandar yung sungkit ko, hindi na nagamit. Ayan, laki cobra. Ayun.
Baka may kasama. Pero check pa natin, baka may kasama.
Kalbo salamat. Yan yung kaluguran na manta ka pubingan na rin. Nano ko lagi.
Sam Tuklaw, Benson Cobra.
Santo Clao, po Rex Tuklaw.
Rex Tuklaw, Ben Cobra.
Ben Cobra.
Ben Cobra.
Ken Cobra.
Yan.
Sam Tuklaw.
Ay, Sam Tuklaw.
Wilson Cobra.
Ano yung kware po, yung ubingan.
Yan, nakuha.
Kinig nga 70.
Success. Dito lang sa I-70.
Yan po, wala nang pikatakutan kayo ng anak.
Ayan po pala.
Salamat po.
Mega shoutout po kay Ma'am Midel, Ate Linhana, Sir Cesar Evaristo, kay
Hindi na sila matatakot.
Ati Evans.
FM, yan, kay Randy Lorete. Yan, kasama pa natin si ano, Benson Cobra, pinakasama natin. Rex Tuklaw at Ben Cobra.
Salamat ka.
Dalawang snake hunter, ay apat na snake hunter. Ay, patulong-tulong kami.
Albe kanero mo.
Hanggang salamat sa panonood mga tropa.
So ayan, binigyan tayo ng parakoswelo.
Nang ko panal be ka.
Ayun.
Kaya kayo.
Maraming salamat, sir.
Ayun. Sa muli.